Wop! Oy, ha? Ang galing ah. Uy, ganyan ba? Tapos agad? Well, maniwala kayong sa hindi. Hindi ganon ang buhay. Dahil katulad ko na isang florista, dapat mag-uumpisa ka sa una. At dahil order ito, naisipan kong ipapakita sa inyo. Ito po pala ang material na gagamitin ko. Ito po ay galing sa customer at ako lang daw ang titira nito. At sabay alis na ang customer at iniwan na sa akin na parang aso. Ay, may ganon? E di, marunong na pala ako tumahol. Aw, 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 aw. Madam, pagbalik mo yung dog food ko ha. <laughs> Ay, nako, yan na naman. Nag-umpisa ka naman sa iyong kalokohan. Simulan mo na yan para matapos na. So, ito po pala ang base na gagamitin ko. Ito po ay gawa sa kahoy. Hindi ko alam kung saan binili ni madam ito. Hindi ka namahan nagmamadali. Tanungin mo. Ay, pilosopo. At ito po pala ang isa ay hindi ito tubo. Ito po pala ay isang uh, cardboard na makapal. Kasing kapal ang mukha mo. Ay, <laughs> joke lang. Ang una ko palang ginawa ay binalot ko siya ng pang-cover sa bouquet. Alam mo yung nagbabalot ka ng topic, yan ang ginawa ko. Ay, ano ba yan? Ba't nasali na dyan ang kakanin? Pagkatapos ko nga po itong balutin, ay ginupit ko na ito ang sobra. Para naman ito hindi mahaba pag ito'y ginawa na. Ang sunod ko palang ginawa ay sinukat ko na. Para magiging balanse naman ang hitsura. At para naman hindi naman magiging katulad sa jowa mo na mukhang magiging demonyita. <laughs> Ano ba naman yan? Bakit nasama na naman ang jowa dyan? Anak ng totya. Ang sunod ko palang ginawa ay tinuhog ko na ito ng stick para tumibay naman ang inyong relasyon. Este, ang pundasyon. <laughs> Ano ba yan? Pagkatapos pala guys ay binalutan ko na lang ito ng scotch tape. Ito na pala ang silbing pangtali ko para tumibay. Pinutol ko na din ng sobrang stick para sa ganun ay hindi naman masagwang tingnan. Dahil takpan naman natin ito mamaya ng moss para hindi makikita. Naghiwa na din pala ako dyan ng flower sponge para lagyan natin mamaya ng bulaklak. Dahil hindi nga fresh ang gagamitin natin dito na bulaklak ay hindi ko na ito nilagyan ng tubig. Yan na guys ang kalalabasan ng gagawin natin. Ididiin ko lang ito ng kaunti dahil hindi ko na ito tatalian at ito'y lalagyan ko na laang ng glue. At sa pagkakataong ito, umandar na naman ang kalikutan sa pag-iisip ko. Ayan, parang loko-loko. At sa pagkakataong ito ay hihiwaan ko lang ito sa paligid para naghihiwa ka lang ng cake mo. At sabayan mo lang ito ng kanta ng happy birthday to you. At yan pala ang mga bulaklak na gagamitin ko. White of white lang sa kalam para sa'yo. Uy, gagi, ayusin mo. Customer yan. Loko-loko. Ay siya, simulan ko na pala ang paggawa nito. Sisimulan ko na sa taas na parang kalbo. Hair planting kung tawagin. <laughs> Uy, joke lang uy, mapriso ka. Hindi seryoso guys, pag gumawa talaga ako ng bilog na mga arrangement ay nag-uuna talaga ako sa taas. Pagkatapos nun ay simulan na din ako dito sa bandang baba. Dahil nga nasanay po ako na talaga na gumawa ako na bilog na nauna sa taas. Ang tawag po pala dito sa arrangement na ito ay round flower arrangement lang po ito. Alam niyo po ba sa unang upload ko dito ay ito talaga ang unang pinag-aralan ko. Dahil sa totoo lang po ay hirap na hirap din po ako dito sa paggawa na bilog na ito. Pero nga dahil medyo matagal na tayo, medyo may experience na tayo sa bulaklak, ay parang chicken na lang ito. At sa pagkakataong ito ay medyo malapit na matapos ang order ko. At sa pagkakataong ito ay maglalagay na po tayo ng mousse sa baba ng ating arrangement. Dahil ito po ang napili ng customer na gusto niyang ilagay sa baba. Customer choice, ika nga, di ba? Mali, mandong. Customer is always right. Dahil dito ay hindi ikaw masusunod kundi ang customer. O siya, tama na ang drama. Eh, bakit pala ako nandyan? Tabi! At sa wakas ay tapos na din tayo. At gusto ko lang magpapasalamat sa inyo. Salamat pala sa pagpanonood sa video ko. Hanggang sa muli, maraming salamat. Uh, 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 ha, uh, ha, hay!